Sa buhay natin, marami tayong mga pangarap. May mga pangarap tayo para sa ating sarili, para sa ating pamilya, at para sa ating mga mahal sa buhay. Ang mga pangarap ay parang mga ilaw na nagbibigay liwanag sa ating landas tungo sa tagumpay. Ngunit sa paglalakbay na ito, madalas tayong dadaan sa mga pagsubok at pagkukulang. Ang pangarap ay hindi nag-uumpisa bilang isang tagumpay. Ito'y nagsisimula bilang isang munting butil ng ideya, isang kislap ng inspirasyon na nagsasabing, "Kaya ko ito." Ito ang mga sandali na nagbibigay buhay sa ating mga pangarap, at sa mga sandaling ito tayo ay puno ng determinasyon at pag-asa. Isang simpleng pangarap tulad ng makapagtapos ng pag-aaral, maging magaling na guro, o magkaroon ng maligayang pamilya ay mayaman sa potensyal na magdala ng tagumpay. Ngunit sa daan patungo sa pangarap na ito, tayo ay madalas na hinaharap sa mga balakid na tila ba humahadlang sa atin. Ang buhay ay hindi palaging madali. May mga pagkakataon na tila ba ang mga pangarap natin ay malalayo at malalabo. Sa mga oras na ito, ang pangarap ay siyang nagiging gabay natin patungo sa tagumpay. Sa pagtahak natin sa landas ng pangarap, tayo ay nakakaranas ng mga pagkukulang, mga pagkatalo, at mga pagkakamali. Subalit ito ang mga pagkakataon na nagpapalakas sa atin, nagpapalago ng ating karakter, at nagbibigay daan para tayo'y matuto. Ang pag-asa ay may mahigpit na ugnayan sa pangarap. Sa mga panahon ng kadiliman at pangarap natin ay tila malayo, ito ang nagdadala sa atin sa liwanag. Ang pag-asa ay nagbibigay saysay sa ating paglalakbay. Ito ang nagpapalakas sa ating loob na harapin ang mga pagsubok. Kung minsan, sa gitna ng pag-iiwanan ng lakas at pag-asa, tayo ay nadaramang sumuko na lang. Ngunit ang mga pangarap ay hindi para sa mga duwag. Sila ay para sa mga tapat na lumalaban, mga taong may pananampalataya sa sarili at sa kanilang mga pangarap. Sa paglalakbay natin patungo sa mga pangarap, may mga pagkakataon na ang tagumpay ay darating ng hindi natin inaasahan. Ito'y isang kahangahangang bahagi ng paglalakbay. Ang tagumpay na ito ay hindi lamang para sa iyo, kundi pati na rin para sa mga taong naniniwala sa iyo. May mga pagkakataon na magugulat ka na lang na ikaw pala ay may kakayahan na hindi mo akalaing makakamtan. Ang mga pangarap ay may kakayahan na magbigay ng lakas at tapang na hindi mo alam na nasa iyo. Ito ang natutunan ng marami sa atin sa pagtahak ng landas ng ating mga pangarap. Ang pangarap ay higit sa isang mithiin. Ito'y isang kaganapan, isang pagtupad ng ating mga layunin. Ngunit higit sa lahat, ito'y isang mensahe ng pag-asa at inspirasyon sa iba. Sa paglalakbay mo tungo sa iyong pangarap, tandaan mo na ikaw ay hindi nag-iisa.
Ang bawat hakbang mo ay may bisa at halaga. Ang iyong tagumpay ay maaaring maging inspirasyon sa iba na sundan ang kanilang mga pangarap. Ipinapakita nito na ang pangarap ay hindi lamang ukol sa sarili, kundi ukol sa pagbibigay inspirasyon at pag-asa sa iba. Ang pagtupad ng pangarap ay nagbibigay liwanag sa madilim na mundo ng iba. Sa pagtatapos ng ating paglalakbay tungo sa mga pangarap, tayo'y magiging mas matagumpay na tao. Ngunit ang tunay na tagumpay ay hindi lamang ukol sa materyal na bagay. Ito'y ukol sa pag-unlad ng ating karakter, pagtibay ng ating loob, at ang pag-ambag natin sa mundo. Kaya't sa mga pagkakataon na tila ba ang mga pangarap mo ay malayo, huwag kang sumuko. Ang pangarap ay maaaring maging gabay mo sa tagumpay. Ito'y may kakayahan na baguhin ang buhay mo at ang buhay ng iba. Magpatuloy ka, dahil ang pangarap ay nagdadala ng liwanag sa ating landas. Ipinapaalala ng pangarap na sa kabila ng lahat ng pagsubok, may tagumpay na naghihintay para sa mga matatapang na sumusubok. Ito'y isang lihim na itinuturo ng pangarap, na ang tunay na tagumpay ay nagmumula sa tapat na pagsusumikap, pag-asa, at pananampalataya. Sa pangarap, tayo'y patuloy na naglalakbay tungo sa tagumpay.